Aries. Ang malinaw na pangarap ay nagbibigay ng direksyon sa bawat hakbang. Kapag alam mo kung saan ka patutungo, mas madali mong matatagpuan ang tamang daan. Para sa two-digit number ay number seven at number sixteen. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number three, number twelve, number eighteen, number twenty-six, number thirty-three, at number forty-one. Taurus. Kung malinaw ang pangarap, hindi ka madaling matinag sa mga pagsubok. Ang puso mong matibay ang magiging sandigan ng iyong tagumpay. Para sa two-digit number ay number five at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number six. Para sa six-number lotto ay number eight, number fourteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-five, at number twelve. Gemini. Ang pangarap na malinaw sa isip ay parang mapa. Kahit panaligaw ka minsan, palagi kang babalik sa tamang direksyon. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number four, number eleven, number twenty, number twenty-eight, number thirty-one, at number forty-six. Cancer. Kapag malinaw ang iyong pangarap, ang bawat maliit na hakbang ay may kahulugan. Walang sakripisyo ang nasasayang. Para sa two-digit number ay number six at number twelve. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number ten, number seventeen, number twenty-three, number thirty, number thirty-eight, at number thirty-one. Leo. Ang malinaw na pangarap ay nagbibigay inspirasyon. Sa tuwing nadadapa ka, ito ang nagtutulak na bumangon muli. Para sa two-digit number ay number eight at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number zero, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number fifteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-four, at number forty-five.
Virgo, kapag nakatuon ang iyong isip sa malinaw na pangarap, mas nagiging maayos ang iyong mga plano at mas matatag ang iyong pasensya. Para sa two-digit number ay number four at number nineteen. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number nine, number thirteen, number forty-two, number twenty-seven, number thirty-two, at number forty. Libra, ang pangarap na malinaw ay nagbibigay balanse sa buhay. Alam mo kung kailan ka magtatrabaho at kailan ka magpapahinga, nang hindi nawawala ang focus. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number eleven, number sixteen, number twenty-five, number thirty, number thirty-six, at number nineteen. Scorpio, ang malinaw na pangarap ay nagbibigay lakas ng loob. Kapag alam mo ang nais mong marating, kahit gaano kahirap, hindi ka bibitaw. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number six, number fourteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-three. Sagittarius, kapag malinaw ang pangarap, ang bawat paglalakbay ay may saysay. Hindi lang basta paglalakad, kundi hakbang papunta sa katuparan. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twelve, number nineteen, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-seven, at number six. Capricorn, ang malinaw na pangarap ay parang bundok na nais akyatan. Mahirap, ngunit siguradong maaabot basta't hindi ka bibitaw. Para sa two-digit number ay number six at number fourteen. Para sa three-digit number ay number one, number two, at number nine. Para sa six-number lotto ay number five, number thirteen, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-four, at number forty.
Aquarius. Kapag malinaw ang pangarap, nagiging mas malikhain ka sa paghahanap ng paraan. Ang ideya mo ay nagiging daan sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number nine at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number zero, number five, at number six. Para sa six-number lotto ay number eight, number seventeen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-two, at number thirty-nine. Pisces. Ang pangarap na malinaw ay parang tubig, dumadaloy kahit sa makitid na daan, hanggang makarating sa karagatan ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number twelve at number eighteen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number nine, number fifteen, number twenty-one, number twenty-six, number thirty-five, at number forty-two.